Hi guys! So ngayon, nandito tayo sa tulay.
Hi guys.
Dito lang muna tayo tatlo. Hoy! Bahala kayo dyan. Sabay-sabay tayo mamaya maglakad doon.
Tara na, ate,
Punyeta kayo. Punyeta. <laughs> Hindi. Hindi ang bata eh. So guys, nandito kami sa ilog ngayon. Hanap kami ng crocodile! Yaks! May tayo ng kalabaw. Tara na, doon tayo. Ang dumi dito. Sila guys, nauna na sila naglublob. And then may nakuha na pong pagong si Nicole. Ayun siya, oh, oh. Mukhang pagong na rin siya. So dito kami maghahanap. Oh, si Joanne. Yan na, yan na, yan na. Yan na, ayan na. Sige, hanapin mo.
Kadami!
Wala kang nakita kahit isa.
Tangay.
Wow, ang ganda guys. Oo.
Taburan
Oh.
Taburan.
Diba?
Oh, may nakuha na ako.
Oh, si Bibi may nakuha na daw. Pinagmamalaki niya ang isang butil na nakuha niya.
Oh, meron na ako dun dalawa, no?
Oh, meron na daw siya dalawa.
Ikaw, may nakuha ka na.
Ako wala pang nakuha. Taga-camera lang kasi ako.
Kawawa mo naman.
May tao dito, may tao, may tao. Ay, si Jujoy tao.
Tin, ano ba, Tin? Nagalabo ka?
Ay, lumalabo lang pag ako. Pampagulo lang pala ako dito sa vlog na to.
Oo.
<coughs> Ay, ang ganda dito guys. Oh, di ba? Ang daming trees. So, maghahanap tayo ngayon ng hipon.
Ipon?
Yeah, hipon.
Ayan o.
Ba't ako parang wala akong nakikitang agurong. Oh, di ba? Yun sila, oh. Oh, si Juan.
Uy, ayan kasi oh, nagatago lang sa ano.
Dito nga.
Ayan, open. Oh, di ba?
Ba't ako walang nakikita?
Kalaki-laki, magkapakain ba?
Nagkakapa naman ako, wala naman ako nakikita.
Oh, meron na din. Ano siya? Hotdog?
Hotdog, wala pa rin ako nakikita hanggang ngayon, hotdog. May isang piraso ka na, Giselle.
Okay, siya na yan, pero makaka-off ka na.
Makakauwi ka na. Pasya na yan pang ulam mo.
Uy, ayun eh. Sabi sa inyo.
Aray, ang lasak. Aray, nabasa ang puwit ko. Aray, nabasa ang puwit ko.
Yan, eh.
Yehey!
Sa akin ito, sa akin ito.
Hala, wala yatang laman.
Kadami ko.
Guys, wala pang laman.
Sana kayo dito.
Mukhang walang laman yung nakuha ko. Oh my God. May nakuha ako isa, wala naman siyang laman.
Oo.
That.
Wala, kalaki.
Hala, kalaking kuhol. So, yan guys, si Giselle ay nakatuwad pa ngayon.
Oh, tingnan mo yung nakuha.
Kasalukuyang may nakukuha na siya. May nakukuha. <laughs> Ito yung may nakukuha. Nicole, baka may ahas dyan pag tinuklaw ka. <laughs> Kita mo ang hinahanap mo.
Ay. Oh my God, kaya ang kalaki, Joanne.
Saan din ko pa?
Ito, ito, to. Yan na. Yan o.
Ay, saan na daw?
Yan. Pababa na yun.
Wala na. Alin?
Ayun o, yun o. Yun o, sa ilalim ng bato.
Tanggal ka kalaki.
Ayan na.
Kalaki daw ah.
Yan na, kunin mo.
Manipit ba gayan?
Sige nga.
You know?
Sige nga, kunin mo nga.
Dakmain mo ko doon.
Dakmain mo nga.
Kasi siya oh.
Wala na.
Ito kasi siya oh. Dakmain mo ko doon. Sige. Sige, ganyan mo. Ba, wala.
<laughs> Nawala na.
Yan, may
Sige, maghanapan kayo dyan.
Walang laman.
<laughs> Ikatuwa din. <coughs> Ayan na po si Cherry Spanish.
Lang, sayang yung isa ko.
Aray. Ang amala mo yun na yung nakuha ng chacha.
Ha ha ha.
Ah. Ayun o, kalaki oh. Naglinaw na kasi. Yun, sama-sama sila kasi sa iba na. Wala ginawa kundi mag